Ayoko lang masaktan ka. Ba't ka ba nagagalit sa akin?
Hindi, Dado. Nilalayo mo ako sa mga kasamahan ko. Obligasyon kong pangalagaan ang kapakanan nila kaysa isipin ang sarili ko. Kung sa tuwing pagpapakitaan kami ng dahas ng militar, ay uurong kami, walang mangyayari sa ipinaglalaban namin. Ang dapat sa kanila, sabayan.
Ang hirap naman sa'yo, masyado ka matapang eh. Wala ka sa piket. Tapatin mo nga ako. Ano ba tayo? Mahal mo ba ako, ha?
Mahal kita, Dado. Pero kung talaga mahal mo ako, iintindihin mo ang mga pinaglalaban ko. Ako yun eh. Hindi mo sila pwedeng ihiwalay sa pagkatao ko.
Kasama ba ako sa pinaglalaban mo? Ha, Lynette?
Mamahalin kita sa paraang alam ko. Huwag mo sana akong baguhin.
Alam mo ba? Alam mo, napakahirap mo talagang mahalin, Lynette.
Bilis-bilisan naman ninyo ang gawa ninyo. Kupad-kupad nyo. Ikaw nga pala may utang ka pa sa akin, ha? Hindi ka pa nagbabayad.
Tol, alis na ako. Matagal na ba sa'yo ang baril mo?
Huwag kang maingay, baka marinig tayo ni Lola.
Ba't mo tinatanong?
Wala. Nakita ko kagabi.
Kay Bong yun. Bakit gusto mo turuan kita humawak ng baril?
Ayoko, di mo kailangan yun eh.
Anong di kailangan? Si Lola kasi, walang ginawa kundi turuan ka magdasal at maging mabait. Sa bagay, tama rin siya. Ang importante, makatapos ka ng pag-aaral. Ikaw na lang ang pag-asa ng pamilya. Kung ako ang papasok sa eskwelahan, iluluwa na ako nun. Kamusta na kayo ni Lynette?
Ayos lang.
Mag-aaral muna kayo, ha? Huwag mo munang bubuntisin.
Naman.
Oh. Ha?
Delgado, kumusta na nga pala yung mga sa Blumentritt at sa Tondo?
Okay lang, sir. Lelo nga sila ngayon eh. Baka natatakot. Pero sir, marami negosyanteng galit sa inyo ngayon. Lalo na yung mga bata ng dati nakaupo sa pwesto nyo.
Hindi ko iniintindi yung galit nila. Yung galit ko ang dapat nilang katakutan. Ngayon pa lamang ako nagpapasimula.
Kamusta na si Kuya Daniel? Ayos na siya.
Mabuti na lamang, Your Honor, at hindi malalim itong sugat mo.
Santos yan. Don Carlong yan. Dinouble cross nila ako.
Talagang mahirap magtiwala sa hindi mapagkakatiwalaan, Your Honor.
Anong balak mo ngayon, Daniel?
Gaganti tayo. Gaganti tayo! Lola!
Daniel, magtapat ka. Totoo ba yung ibinabalita nila sa akin?
Lola, patawarin niyo ako. Matagal ako naglihim sa inyo. Totoo. May pinatay ako.
Bakit mo nagawa yun? Anong dahilan?
Hired killer ako, Lola. Nagtatrabaho ako sa pangkat ni Don Carlo. Sa kanya ako kumukuha ng perang ibinibigay ko sa inyo.
Kung alam ko lang na yung perang ibinibigay mo sa akin ay marumi, inaabot mo pa lang sa akin. Ay, sinusunog ko na. Alam mo naman ayoko ng perang galing sa masama.
Lola, hindi ko kagusto.
Kagustuhan mo yun. Kaya mo ginawa. Daniel, ano ba ang naging pagkukulang ko sa iyo? Bakit mo ako pinasasakitan ng ganito?
Lola!
Huwag, huwag, huwag mo ko hawakan. Lumayo ka. Niloko mo kami. Pinaniwala mo ko na lahat ng pangaral ko, pinakikinggan mo. Pero hindi. Ngayon, mamamatay tao ka pa.
Kung naging mamamatay tao man ako, Lola, para sa inyo. Ayokong mangyari sa atin na nangyari sa mga itay. Gusto ko ng malaking pera dahil gusto ko makatapos si Dado ng pag-aaral. Gusto kong guminhawa kayo. Tayo.
Hindi bali tayo mamatay ng gutom. Huwag lamang tayong pumatay ng tao upang mabuhay. Dugo ng tao ang nasa iyong kamay.
Kung ganyan kasama ang tingin niyo sa akin, Lola, mabuti pa isuplong niyo na ako sa mga pulis.
Hindi ako nagpalaki ng isang kriminal.
Ah, sandali lang ho. Magsisihan man tayo ngayon ay wala na tayong magagawa. Peligroso ang buhay ni Daniel at maging kayo na rin, Lola Aning. Ikaw man, Dado. Ang kailangan nating isipin ngayon ay kung ano ating gagawin.
Paano ka na ngayon?
Magtatago ako. Magpapasabi na lang ako kung nasaan ako. Pero susiguraduhin ko, ibubulgar ko ang sindikato ni Don Carlo.
May kaibigan ako nagtatrabaho sa dyaryo. Baka maaari ka niyang tulungan.
Dado, uwi mo na ang Lola. Huwag mo siyang iiwan. Tama si Lynette.
Ingat.
Lola, patawarin mo ako.
Daniel, huwag mong aalisin to sa iyong leeg. Magdasal ka sa kanya. Tutulungan ka niya.
Nard, si Malu.
Hi, Nard. Buti napasyal ka.
Umupo ka. Oo nga pala. Kasama ko si Jimbo.
Hi, Jimbo. Oh, wala ka ba sa mood? Ba't malungkot ka?
Wala.
Isang linggo ka na wala, ah. Ipangako ka sa akin. Margarita.
Uh, sir.
Margarita.
Good evening ho.
Yes, ma'am.
Kapitan. Si Malu ho.
Hi.
Hi, Captain. Napakamacho niyo pala.
Anong balita, Jimbo? Hindi na puruhan eh.
Pero sigurado ko, Kapitan. May tama yun.
Nasa paligid lang yan. Hanapin niyo. Delikado tayo. O sige, mauna na ako.
Aalis na kayo, sir? Ang aga pa.
May duty pa ako. Nice meeting you.
Bakit? Anong problema?
May lakad kami. Minalas. Napatay.
Para kang babae, Nardo, daldal mo.
Sino ba yung niyari niyo, ha?
Hindi mo kilala yun.
Palagay ko malaki sindikato naghahanap sa kapatid mo. Pati pulis kasama eh. Hindi na siya dapat mahanap.
Pasabihan ko kagad siya. Salamat, Malu.
Alam mo namang miski ano gagawin ko para sa'yo, Dado.
Malu, huwag mo na tinutukso. Pangit tingnan.
Noon, tinutukso kita. Pero ngayon hindi na. Palagay ko tinamaan ako sa'yo eh. Gusto kitang ligawan.
Tama na, Malu.
Matagal na akong walang syotang minamahal. Di ko ugali na babakante. Masarap ako magmahal, Dado. Binibigay ko lahat.
May girlfriend na ako.
Okay lang sa akin yun.
Magpagaling ka, Delgado. Dahil sa ginawa mo, irerekomenda kitang ma-promote.
Salamat, Kapitan. Ginawa ko lang naman ho ang trabaho ko eh. Kamusta na ho si Sir?
Minalas eh. Napuruhan. Matinik yung Sparrow ang tumira sa kanya.
Sparrow?
Nasisiguro ho bang mga Sparrow may kagagawan nun?
Nagpadala na kami ng report sa dyaryo ah.
Nabalitaan ko kasi sa munisipyo ang nangyari. Kaya napasugod na ako rito. Saka nagpunta ho ako rito, hindi bilang isang reporter, kundi bilang isang kaibigan ni Mister Delgado.
Natulungan ko kasi siya sa kanyang thesis noon sa college, Kapitan. Kamusta ka na, Robert?
Kayo nga ho ang dapat kong kamustahin eh. Totoo ba mga Sparrow ang pumatay sa superintendent?
Sino pa ba magkakaroon ng interest na pumatay sa mga modelong alagad ng batas? Kagaya ng superintendent. Kundi sila.
Bakit ho ba lahat ng nangyayaring karahasan ay binibintang sa mga N P A?
M P A ka, ano?
Halos sakop ni Don Carlo ang lahat ng sa buong Maynila. May koneksyon siya sa mga military at sa ilang matataas na opisyal ng gobyerno. Mahirap siyang kalabanin.
Paano ka naman napasama sa sindikato?
Wala naman akong balak sumama sa pangkat nila eh. Sinrem up lang nila ako eh. Nagkataon lang nagipit ako nun. Isinama lang ako ng isang tauhan nila sa isang pagnanakaw. Hindi na ako nakaalis dahil sabi nila, pakukulong nila ako pag umalis ako. Nang malaman nila na magaling ako sa baril, ginamit nila ako ng ginamit hanggang sumabot ako sa ganun.
Pwede ka pa naman magbagong buhay ah.
Paano? Susuko? Kanino? Pag nagpunta ako sa mga pulis, pihadong isa-salvage nila ako. Ganon din kay Don Carlo. Kaya hindi ko na iniisip ang sarili ko eh. Ang iniisip ko na lang yung pamilya ko.
May kilala akong pulis, si Delgado. Hindi siya kagaya ng ibang pulis na akala mo. Matino siya. Sigurado ako na matutulungan ka niya.
Pulis? Isang mukha lang ang sinasanto niyan. Mukha sa perang papel.
Isusulat ko na hindi ka Sparrow. Isusulat ko kung paano ka napilitang maging kriminal.
Ibulgar mo si Don Carlo. Doon mo ako matutulungan.
Malaki maitutulong namin sa'yo, Daniel.
Kailangan matibay ang ebidensya. Next time na lang. Sige.
Ayaw nila. Delikado daw ang material. Kailangan daw nila ng litrato bilang ebidensya para hindi tayo malibel.
Wala na tayong panahon para kumuha pa ng litrato. Scoop to ah. Bakit nila tinatanggihan?
Huwag kang mag-alala. Maghahanap tayo ng iba.